Yun.
Ulang. Ayan.
Nangangagat yan.
Malaki na.
Ah, malalim yan yun.
Malalim ba? Hugutin ka natin to.
Hugutin mo.
Ah, grabe damo. Ah, laki.
Ay, baka ang haba no. Mahaba pala yan.
Mahaba.
Kaya?
Hindi ko alam. Hindi mahugot eh. Ayan, hugot. Ito kaya. Ang daming ano.
Daming basura. Daming dahon-dahon. Matagal na yan na...
Ay, meron ba? Meron, meron, meron.
Asan, asan?
Meron ulang, may ulang, may ulang.
Ito talagang mga kawayan nandito. Eh, dito pinagtataguan ng mga ulang, no? Yung mga butas-butas niya. Yan, no? Meron?
Meron ba? Meron, meron, meron. Meron.
Asan? Ah, pumasok na yon.
Pumasok na. Eh, bay, meron, meron, meron. Meron.
Asan?
Ayan oh.
Ayun, nakita na. Kitang-kita, ayun, no?
Sabi ko sa'yo eh.
Ayun, ayun.
Ulang.
Ay, nakalabas yung isa, idol.
Ah.
Nasa baba, ayun, no?
Ayun.
Gumapang na. Ayun.
Ayun, meron oh. Ulang. <laughs>
Galing sa ano yan? Doon sa loob ng damo.
Agay, agay.
Ay, guy.
Ito, ayan, lakas. Ah, grabe naman to, bay.
Kaya ba?
Ay, meron pa oh.
Saan?
Maliit.
Ayun yun, ah, maliit. Ah, pwede na yan. Ah, malaki pala.
Maliit.
Malaki.
Ah.
Mabigat.
Bigat, bay. Di kaya. Ah. Di kaya. Ano ba to? Parang. Ay, meron oh.
Eh, meron pa.
Meron, meron, meron. Hindi ko maangat yung kawayan eh. Ayan.
Eh, muntik pa makawala.
<laughs> Dami, bay.
Dami.
Mm.
Dandahanin mo lang.
Ayan oh. Ulang.
Walang. Pumasok sa ano ng kawayan.
Paano ko to buhatin? Hindi kaya.
Kaya mo?
Hindi kaya.
Kaya? Hindi kaya? Mahaba pala yan, oh.
Haba.
Meron pa? Ah, meron, oh. Nakita dito.
Meron, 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 meron. Meron. Oh. Oh.
Eh, dalawa.
Malalaki, no?
Okay. Hindi kaya eh.
Kaya?
Bigat. Oh.
Eh, dami, tanggalin mo kaya itong mga ano to.
Ano ka to?
Mga kawayan na yan, no? Dami kasing ano dito, kawayan. Ah, meron.
Asan?
Dun, pumasok sa loob.
Ito, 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 ito.
Lumalpas na ata.
Ito, ito, ito.
Nawala na eh.
Ito, bay.
Ayun, nandyan lang.
Ito, bay. Huli ka. Maliit.
Pwede na yan.
Ito, ito, ito. Meron, meron, meron. Oh, nakanganga ka. Ayan, oh. Ayan, bay.
Ayun, ayun. Laki oh.
<laughs> Maliit.
<laughs> Malaki pa yan. Malaki na sa amin yan eh.
Ano ba ito mahugot, bay? Hindi ko kaya mahugutin to.
Dito may padaan sa tubig oh, para ano. May bato kasi dyan eh. Yan, kaya?
May bato dito, oh. Ay, ang dami.
Ah, meron.
Ang dami, bay.
Ha? Marami ba?
Marami. Ayan, oh. Ito, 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 ito. Ayan.
Kaya pala mahirap hugutin yan. Napakahaba pala.
Tanggalin ko na lang kaya itong, ano, kahoy.
Kahoy oh.
Tanggalin ko to. Hindi kaya.
Ay, hatak. Di kaya?
Hindi kaya.
Yan. Halongkayin mo lahat yung damo dyan. Yan, baka meron yan.
Baka meron to. Wala, wala sa tubig.
Patay na kung meron yan oh.
Ito talaga nakabaon. Ano ba to? Grabe.
Yan, lumabas na.
Ah, nilumutan.
Ha?
Ano yung, ano?
Ah, pinupuluputan ng ano yun, damo no.
Damo.
Yung parang water lily na damo.
Pinuluputan siya.
Takin mo.
Marami sana.
Ayan. Natanggal yung mga damo. Yan damo, yan. Yung mabigat eh.
Tata. Uy, meron ba yun?
Nasaan?
Meron. Yan oh. Walang kawala. No, no, no. Kita mo. Ayan.
Ay, ang dami.
Ang laki oh. Ayan oh.
Oh. Malalaki no.
Mm. Ah.
Marami dyan banda.
Ayan, marami ba eh. Ito. Lagayan, lagayan. Kasi tatalon to. Doon ka. Tatalon to.
Dito sa mababaw kasi tatalon, tatalon yan.
Ah.
Ay, tatlo yun ah.
Yan. Pink, pink oh.
Yan ang masarap.
Pink, pink. Ito talaga oh.
Maming pink.
Yan.
Sana. Yan.
Yan.
Baka makawala.
Ah.
Laki no.
Laki no.
Laki.
Mga idol oh.
<laughs> Laki.
Laki. Ah. Meron, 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 meron. Meron. Oh. Ito.
Yun.
Ulang.
Oo.
<laughs>
Lalaki no. Ah, meron pa idol oh. Malaki yan.
Ang dami pa.
Saan?
Ang dami pa.
Yan, dandahanin mo.
Ayan.
Nangangagat yan.
Okay lang, maulam ko lang siya. Okay lang yan.
Ano yan?
Ay, malaki na ito. Oh. Malaki na.
Ano yan?